We're here! So, saan ba ang punta mo?
Cubao.
Okay. Be safe.
Alam mo, mabait ka naman pala, no?
Thanks.
Buti na lang pala yung pinipili maging mabuti para sa ibang tao.
I'll take that as a compliment.
Salamat ulit.
You are such a weirdo. For sure, hindi ka na mahanap ni Carlos. Sana huwag ka na bumalik. Ever.
Alabang!
Alam mo pare, kasalanan ko yun nung nawala si Grace eh. I mean, okay lang naman kung aalis siya, sabihin lang niya sa akin. Ano. Kaya ko siya gustong makita dahil gusto ko sana magpaalam siya sana kay, kay Doy. Naging close kasi silang dalawa eh.
Si Doy lang ba ang attached sa kanya? Look, Carlos. Carlos, I've seen how you are with her. I know she means a lot to you, pero itong pag-alis niya, it's like you're losing another Catherine.
Pare, si Catherine tsaka si Grace, hindi sila interchangeable. Siyempre, iba yung dalawa.
Alam ko yun. Maaaring may transference of feelings ka kay Grace.
Pare, wala akong gusto kay Grace. Huwag mo ko dadaan sa psychoanalysis, hindi mo ako pasyente. Basta wala akong gusto kay Grace, wala akong feelings para sa kanya. Yun.
I'm sorry. Sige, I'll go ahead.
Hanapin ko muna siya.
Uh, <clears throat> you can lie to yourself, but not to me.
Basta ako, huwag mo kuhanan ha. Alam mo naman na ayaw ko mapicturan.
Oo. Pasok!
Aris!
Dadaan ko lang yung mga old pics ng farm. Baka magamit mo sa A V P o kaya sa promotional materials. Gusto mo ba i-check?
Um, sige, pasok ka.
Ayos. Decoration na yung fragment.
Decor slash bookend. Ang quirky, no?
Stig! Pwede ko ba makita yung mga kinuha mong pictures kanina?
Of course. Dito ka. <laughs> That should be a meme.
Yung kala mo may sweldo ka, pero wala pala. <laughs>
Signal na.